Magandang araw sa inyo. Ngayon, tatalakayin natin ang mga nakakaagulat na epekto ng paninigarilyo at kung bakit ang paghinto dito ay isa sa mga pinakamagandang desisyon na magagawa mo. Una sa lahat, bawat hitit mo ng sigarilyo ay nagpapadala ng mahigit five thousand chemicals sa iyong katawan. Dumidikit ang alkitran sa iyong ngipin at gilagid na sumisira sa enamel at nagiging sanhi ng pagkabulok. Sinasama rin nito ang iyong pang-amoy. Samantala, pinapalitan naman ng carbon monoxide ang oxygen sa iyong dugo, kaya ka nahihirapan huminga. At huwag nating kalimutan ang nicotine, nagbibigay ito sa iyo ng dopamine rush na nagpapasaya sa iyo pero siya ring dahilan kung bakit ka na-addict. Ngayon, pag-usapan natin ang pangmatagalan. Ang mga chemical sa sigarilyo ay maaring mag-mutate ng iyong D N A na humahantong sa iba't ibang cancer. Ang arsenic at nickel sa usok ay nakakasagabal sa pag-aayos ng D N A na nagpapahirap sa iyong katawan na labanan ang cancer. At hindi lang baga mo ang nanganganib, ang paninigarilyo ay maaring makapinsala sa iyong paningin, magpahina ng iyong mga buto, at magdulot ng mga problema sa pagbubuntis, kahit na ang erectile dysfunction sa mga kalalakihan. Pero narito ang magandang balita, halos agad-agad, mararamdaman mo na ang mga benepisyo ng paghinto. Sa loob lang ng twenty minuto, magsisimula ng maging normal ang iyong tibok ng puso at presyon ng dugo. Pagkatapos ng twelve oras, bababa na ang level ng carbon monoxide sa iyong dugo, kaya tataas na rin ang level ng iyong oxygen. Sa loob ng twenty-four oras, magsisimula ng bumaba ang iyong panganib na magkaroon ng atake sa puso. Pagkatapos ng two araw, magsisimula ng bumalik ang iyong panlasa at pangamoy. Sa loob ng isang buwan, bababa ng iyong pag-ubo habang nagsisimulang gumaling ang iyong mga daanan ng hangin. Sa loob ng isang taon, bababa ng kalahati ang iyong panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Pagkatapos ng five taon, bababa ng malaki ang iyong panganib na magkaroon ng stroke. At sa loob ng ten taon, ang iyong panganib na magkaroon ng cancer sa baga ay mababawasan ng fifty percent. Labinlimang taon matapos huminto, ang iyong panganib na magkaroon ng sakit sa coronary heart ay katulad ng sa taong hindi nanigarilyo. Maaring mahirap ang paghinto dahil sa mga withdrawal symptoms tulad ng pagkabalisa o depresyon, pero tandaan, pansamantala lang ang mga ito. May mga tool na makakatulong tulad ng nicotine patches, counseling, support groups, at kahit na ehersisyo. Kaya, handa ka na bang talikuran ang bisyong ito? Magpapasalamat sa iyo ang iyong katawan.